Isa sa pinakakakaibang nilalang ng Diyos ay ang kakilakilabot na anyo ng deep-sea anglerfish. Ginagawa nitong tahanan ang mga karagatan sa buong mundo, namumuhay ng higit sa isang milya sa ilalim ng karagatan, kung saan ang pressure dito ay umaabot sa higit dalawang libong libra bawat parisukat na pulgada. Ang katawan nito na hugis basketball ay may pinakamalaking bibig na may kaugnayan sa laki ng anumang iba pang nilalang sa karagatan. Mayroon din itong umuunat na tiyan na nagbibigay daan sa kanya na lamunin ang mga biktima na mas malaki sa kanya. Ang tiyan ng isang anglerfish ay naglalaman ng isang lanternfish na halos double sa kanyang laki. Bukod dito, ang kanyang malalaking bibig ay puno ng mababagsik, malapangil na ngipin na naging dahilan upang magkaroon ito ng pangalawang pangalan, Common Black Devil. Bagaman ito'y tila nakakatakot, ang anglerfish ay umaabot lamang sa walong pulgada. Minsan, hindi mo pa ito makikita. Sa madilim at malamlam na kalaliman ng karagatan, ang maitim na balat ng anglerfish ay sumisipsip ng asul na ilaw, kaya't halos hindi ito makita ng kanyang mga biktima. Ang pangalang ito ay nagmula sa mahabang gulugod nito sa likod, na sa dulo nito ay may organong nagbibigay liwanag na tinatawag na photosphere. Tulad ng iba pang mga isda sa kailaliman ng karagatan, ginagamit ng angler ang organ nito bilang pang-akit sa kanyang mga biktima. Iniilaw at pinapatay nito ang kanyang liwanag habang kumakawag-kawag ito pabalik-balik, katulad ng isang pamingwit ng mangingisda. Kapag malapit na ang biktima, kinukuha ito ng angler gamit ang kanyang malalakas na panga. Tanging ang mga babaeng anglerfish ang mayroong pang-akit, kaya't iba ang paraan ng mga maliliit na lalaking angler upang mabuhay. Ang lalaking angler, na may sukat na tulad ng isang daliri, ay tila isang maitim na jelly bean na may mga palikpik. Mayroon itong mga maliit na kawit na ngipin na ginagamit para kumapit sa isang babaeng angler. Kapag nakakapit na ito, ang mga daluyan ng dugo nito ay dumudugtong ito sa host, at ito ay mananatiling nakakonekta sa kanya habang buhay tulad ng isang parasito na kumukuha ng sustansya mula sa katawan ng ina kapalit ng pag-fertilize sa kanyang mga itlog. Ang laman ng dalawang isda sa kalaunan ay magiging isa, at sila ay nananatiling permanenteng konektado hanggang sa kamatayan hindi sila maghihiwalay. Ito ay nagdadagdag ng bagong kahulugan sa kasulatan, na ang dalawa ay magiging isa sa laman, hindi ba? Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at makikipisan sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Mark ten, seven, eight.